Ininspeksyon ng Senado ang ilang kumpanya na ang mga kliyente, mga gaming company sa ibang bansa. Yan po ay para matiyak na hindi magagamit ang mga naturang kumpanya sa Pilipinas para maibalik ang mga POGO. Saksi, si Ian Cruz.
Gustong malaman ng Senate Games and Amusement Committee kung anong klase ang operasyon ng mga special class BPO na ito sa Pasay City. Lalo't ang kliyente nila ay gaming entity sa ibang bansa. May suspetsa ba ang mga senador na nagagamit ng POGO ang mga ito?
Para siguraduhin na walang paraan yung POGO sa makabalik. Gusto rin natin na malaman kung ano po yung mga legal at ano po yung mga business process outsourcing na nag-hire ng Filipinos.
Dahil nga gaming companies ang kliyente, nasa ilalim sila ng PAGCOR, hindi tulad ng ibang BPO na nasa ilalim ng DTI. Pero ang papel nila, wala umano sa mismong laro o sugal, kundi nasa administrative, customer service o marketing lang.
Wala pong involvement yan sa mga taya. Wala po yang pumapasok dyan ng mga betting.
May kliyente sa Australia ang unang BPO na pinuntahan. Nasa UK at US naman ang mga kliyente na ikalawang binisitang BPO. Umaasa ang PAGCOR na magpapatuloy ang operasyon ng mga special class na BPO kung saan maaari rin daw lumipat ang mga mawawala ng trabaho sa POGO. May 5,000 empleyado ang mga special class ng BPO sa bansa sa ngayon at 95% dyan ay nire-require na Pilipino. Kaya hiling ng PAGCOR, huwag silang isama sa sasakupin ng binabalangkas na executive order para sa POGO ban.
Ayoko pong pangunahan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May personal gut feel, malaki po ang chance na hindi po makakasama sa isasara.
Ibong Senado ang mag-uusap tungkol dyan. Pero sa nakita ko naman kanina sa BPO, sa special case BPO, eh, wala naman silang ginagawang illegal.
As of August 31, mahigit 28,000 na Pilipino na ang latest na bilang ng mawawalan ng trabaho. Tiniyak ng PAGCOR na wala ng POGO sa bansa pagpatak ng January 1, 2025, alinsunod sa direktiba ng Pangulo.
Meron pong programang ginagawa ngayon ng DOLE. May job matching silang ginagawa. Pwede silang mag-apply dun sa mga trabahong ima-match ng DOLE.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.